Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Ayaw na naman tantanan ng mga laiterang netizen ng beauty queen na si Kylie Verzosa lalo na sa pagpuna sa kanyang katawan. Muling nakatikim ng mga negative at offensive na comments si Kylie nang ibahagi niya sa Instagram niya ang isang video kung saan makikitang nakasuot siya ng bikini. Mapapanood sa kanyang Get Ready With Me video ang actress wearing diamond bikini top na tinernuhan niya ng light blue cargo pants at white boots na siyang OOTD niya para sa isang event. Kasunod naman nito ay maraming pumuri sa ganda at kaseksihan ni Kylie. Yun nga lang, may mga shamer din na bumanat na nagsabing too dry at ugly ang itsura ng dalaga. Ilang netizens din ang nagtanong sa comment kung may health problem o eating disorder ang actress. Nang mabasa ni Kylie ang comment ng mga body shamers, sinagot niya ang mga ito kasabay ng pagpapasalamat sa mga taong nagtanggol sa kanya na nakipagbardagulan talaga sa kanyang mga bashers. "I'm perfectly healthy and happy. I eat healthy and I take very good care of my health." Simulang pahayag ni Kylie. "It's sad to see so many Filipinos judging their own. I'm super proud that to come from here, but you guys make it hard to appreciate home. We're far behind and yet here we are, still commenting on other people's bodies," ang pagtatanggol pa sa sarili ni Kylie. Ipinagdaan din niya na it's never okay na mag-comment ng kabastusan at kanegahan sa katawan ng ibang tao. Mas mabuti raw kung pagtuunan na lamang ng mga ito ang pag-aalaga sa kanilang sarili. "It's never okay. I hope you guys are okay and just focus on yourself and your own personal growth and well-being. Being kind to one another will always be in," lahad pa ni Kylie. Paulit-ulit nang nabiktima ng body shamer ang actress lalo na kapag nagpo-post siya ng bikini photos dahil daw sa sobrang kapayatan nito. Ilang beses ding sinagot ng dalaga ang mga hater at bashers na wala siyang sakit at inaalagaan niyang mabuti ang kanyang katawan. Thanks guys for watching and God bless everyone.